Alam mo ba na may mga kwento talagang simple pero tatama sa puso? Tulad nitong mga batang lumapit para humingi ng kaunting tulong. Pero imbes na bigyan lang sila ng pera, tinuruan sila ng diskarte. Binigyan sila ng dalawang pirasong tinapay at sinabing ibenta nila.
Yan, ganito gawin mo, boy, para hindi ka nanghihingi sa amin ng pera. Bibigyan ka namin na itong tinapay. Ito, dalawa to. Ang bili namin dito, 12 pesos isa. Ngayon, ibenta mo dito sa lahat na nakaupo doon. Ibenta mo ng 20 para maging pera. Ngayon, dodoble yung kita mo. Sige, benta mo, try mo benta doon. Huwag ka babalik dito pag di mo nabenta, ha.
Ginawa nila. Bumalik sila na may kita. Pinaulit pa hanggang sa mas lumaki pa ang kinita nila.
O, di ba? Naging 50 pesos na. Binigyan kayo ng tip. Di ba? Ang galing nyo. Apir.
Isang maliit na aral, pero napakalaking epekto. Hindi lang sila binigyan, tinuruan sila paano kumita. Totoo nga yung sabi, give a man a fish and you feed him for a day. Teach a man to fish and you feed him for a lifetime.
Ngayon, ang gagawin mo naman, next mo dyan, punta ka sa grocery, ibili mo ulit ng tinapay. Tapos ngayon, magsuot ka ng mas magandang damit, yung mas pogi, para mas marami kang mabenta. Yung pang Christmas party mo na damit, yung pang diinan.
Saludo sa taong nagpakita ng ganitong kabutihan, hindi lang tulong, kundi oportunidad. At saludo rin sa mga batang ginawang inspirasyon ang pagkakataon. Sana mas dumami pa ang ganitong kwento. Mga kwentong nagbibigay pag-asa.
Uy, gogi, Poldo par.
Hindi. Ano sabi niya? Nabili na po kayo.